Okay. Next video, next sharing ideas is about customer service related chat management and AI assistance. Siyempre, before anything else, log into your Shopee account and go to the left side again. So, dito sa marketing center, may okay na tayo dito. Sa campaign na lang at vouchers, hindi pa natin nagagawa. And flash deal. Next is customer service. Ang una natin i-set up is chat management. Pagdating sa chat management, unang-una is the greetings. Create ka ng greetings mo sa customer mo para pag may nag-check ng page mo, meron ka kagad introduction. Hello, mabuhay, Pilipinas, ganyan. So, i-click mo lang to parang lapis. Para pag hindi ka active, may magre-reply agad sa store mo. Or pwede mong ilagay dyan ang welcome to Jinda Fashion Store. Ayan, ganyan. Set up mo lang siya, off work, message, and save. Tuwing mag-work tayo, is huwag natin kakalimutan na mag-save. So, okay na yung shop setting natin, introduction message. Pagkatapos sa introduction message, balik tayo dito sa kabilang tab. Set up naman tayo ng shortcuts. Ngayon, shortcuts, ito naman yung nakikita natin sa chat, sa baba, suggestion message. Kapag may nag-chat sa'yo na customer, may ready ka nang naka-reply, kiklik mo na lang siya, lalabas na siya doon. So, show message hint automatically. So, ayan. So, edit mo lang tong lapis na to, tapat ka dito sa green. Kailangan naka-on, tapat ka sa green. Ayan. Pag nagtanong siyang, is this available? Pwede ka na mag-chat dyan. Yes. Thank you. So, pwede mo siyang dagdagan. Ayan. So, may mga ready na akong script. Copy-paste yun. Thank you for the support. We will pack your item. Ganyan. Soon as possible. Gumawa ng mga auto-reply dito. Pag in case magtatanong siya na kung kailan katagal yung shipping. So, isusulat ko na siya dito. Type ko na dyan. Ayan. So, kung ano lang yung mga gusto niyong sabihin, kung ano yung mga nasa idea nyo, okay lang naman kahit Tagalog. Ayan. So, pupunuin mo lang siya para hindi ka rin nahirapan type 9 type. Pag magtatanong na customer, automatic lalabas siya dyan. Pipili ka na lang kung ano i-reply mo. Yan yung message shortcut. Save.
Then next, balik ka ulit sa pangalawang tab. Doon na tayo sa pangatlo. Tapos na tayo sa agent greetings. Tapos na tayo sa shortcuts. FAQ. Question answer. I-edit natin. Pwede mo rin siyang i-edit. Pwede naman hindi. Pero syempre, pag meron ka ng ready answer dun sa lahat ng possible question ng customer, mas maigi. Lalo't pag marami ka ng customer na nagchat-chat sa'yo during payday sale, tapos double digit sale, kailangan mo rin talaga mag-set up ng ganito kasi kundi mangangarag ka kaka-chat. Next, click mo lang tong baba. Or dapat gawa ka muna general card. Yung kasi may ginawa na ako eh. So, click mo lang general card. Ayan. So, greetings ulit. Pili ka lang dyan ng gusto mo sabihin. Dear customer, we are glad to serve you. Tapos, meron nang nakaready dito question and answer. Pag yung tanong niya, is this available? Type mo lang, click mo tong lapis. Ang sagot, yes, ma'am. Save. Kailan, when are you shipping my order? Meron na tayo ditong niready sagot. Good day. Thank you so much for purchasing. Kindly wait for a few days. Ayan na siya. So, save. How long will the shipping takes? Pareho lang yung kanina. Okay, save. How to get a free shipping? May meron ako ditong ready sagot. How to get free shipping? Hi, please use voucher. And save. Are there any promotion? Yes. Save. Ayan. Of course, save ulit. Kung may gusto ka pang idagdag na question, nandito lang, i-check mo lang to. Pa-plus mo lang. Plus mo lang itong mga existing question, tapos sulatan mo lang sagot. So, yan. Save. Auto-answer yon para sa customer pag may nag-chat. Sunod, next setup natin is tapos na tayo sa chat management. Na-set up na natin agent greeting, shortcut, FAQ. Next is chat AI assistant. Pwede natin i-on yan. Click mo lang. Pag on mo, naka-on na siya sa akin. So, pag i-on mo lang yung AI sa yung page, pag on mo, let it open 24 hours. Confirm. Para may magre-reply para sa'yo. So, automatic rin siyang ganyan. Ayun yung example na lumalabas siya dun sa baba.
Okay, so pwede mo rin i-customize kung gusto mo i-customize. Gusto mo i-Tagalog yung sinasabi niya, pwede din. So, click customize. Okay, matagal. Ayan, halos pareho lang din. Kung ano yung ginawa mo kanina dun sa FAQ, yun lang din ang lalabas. Pwede mo ulit siya i-revise. Balik tayo. Next is the review management. Yung review management, dito mo makikita yung mga rating sa'yo ng customer. Ayan, makikita mo kung 5 star at pwede ka sa kanila mag-reply. Kunwari, nag-reply ka dito sa nag 2 star sa akin, reply ka, "Ma'am, next time, chat ka po para mabigay ko po ang gusto nyong kulay." Joke lang. Bura. So, professional answer lang tayo. So, ang sinasagot ko pag ganyan is, "We appreciate your kind words. We appreciate your kind words and professional demure and look forward for more reviews in the future." Okay, save. Ganun lang. So, nire-replyan ko sila. Kailangan mo rin naman replyan yan pag wala ka nagmagawa. Tapos, pag 5 star naman, ito yung nire-reply ko sa kanila. So, thank you so much for the 5 star. Yan ang importante kasi dito nakaka-reflect yung ratings ng shop natin. Diyan mo ma-check yung ratings ng shop natin. So, look at this. Ang dami kong 5 star. It's almost 1,000. Meron din namang 1 star. Wala naman perfecto, 200. Pero, mas lamang ang 5 star. Yun ang importante. Ayan. So, i-check nyo to, yung customer service tab nyo. Check nyo yung chat management, chat AI assistance, and chat review. Okay. So, yun lang. Thank you.